Magandang araw! Ako si Raiha de los Reyes at ngayong araw ay tatalakayin natin or pag-aaralan natin ang tinatawag na apat na makrong kasanayan. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na! Alam nyo ba na ang macro skills or sa Filipino ay tinatawag na makrong kasanayan ay tumutukoy sa pangkalahatang kasanayan ng isang tao sa paggamit ng wika? Kabilang sa mga makrong kasanayan na ito ay ang pakikinig, pagsasalita, pagbabasa, at pagsusulat. Una nating tatalakayin ay ang makrong kasanayan sa pagsasalita. Ayon sa aking napag-aralan, ang makrong kasanayan sa pagsasalita ay may dalawang uri. Ito ay ang berbal at di-berbal. Ang berbal na komunikasyon ay ang paraan nating mga tao na makipag-interact or makipagkomunika sa ibang mga tao sa pamamagitan ng ating pagsasalita, kagaya na lamang ng ginagawa ko ngayon. Ako'y nagsasalita upang magbigay sa inyo ng impormasyon tungkol sa makrong kasanayan. At nagagamit din natin ang berbal na komunikasyon, hindi lamang sa pagsasalita, kundi sa pamamagitan din ng paglikha natin ng mga liham. Halimbawa na lamang na may mahal tayo sa buhay na nasa malayo. Gagawa natin sila ng liham, magsusulat tayo ng liham sa kanila. Sa ganong paraan, tinatawag din yon na berbal na komunikasyon. Ang ikalawang uri naman ay ang di-berbal na komunikasyon. Dito naman sa di-berbal na komunikasyon, tayong mga tao ay hindi gumagamit ng mga salita upang tayo ay makipagtalastasan o makipag-usap sa ibang tao. Sa halip ay maaari tayong gumamit ng tono ng boses, ng oras, ng distansya, ng aksyon, at iba pa. Dahil ang mga bagay na ito na ginagamit natin sa di-berbal na komunikasyon ay mayroon ding kahulugan. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang uri ng makrong kasanayan na tinatawag na pakikinig. Alam niyo ba na ang pakikinig ay isang mahalagang bahagi rin ng komunikasyon, kung saan ito ay tumutukoy sa pagbibigay pansin o pag-uunawa ng isang tao sa sinasabi ng isa pang tao.
Ang pakikinig ay hindi lamang pagtanggap ng tunog. Ito rin ay ang proseso ng pag-unawa natin sa mga impormasyong galing sa ibang tao papunta sa atin kung ang impormasyon ba na iyon ay tama o mali. At panghuli, alam niyo ba na ang mabuting pakikinig ay nagreresulta sa epektibong komunikasyon? Ang pakikinig din ay nagpapalawak ng relasyon natin sa ibang tao. Ito ay nag-uugnay din sa atin sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ikatlo sa apat na makrong kasanayan ay ang pagbabasa. Ang pagbabasa ay ang pag-unawa at pagkuha natin ng impormasyon sa mga nakasulat na teksto. Halimbawa na lamang dito ay ang pagbabasa ng libro, pagbabasa ng dyaryo, pagbabasa ng magazine, at iba pa. Sa pamamagitan ng pagbabasa, napapalawak nito ang kaalaman nating mga tao. Ang pagbabasa rin ay nagbibigay ng ideya at karanasan sa ating mga mambabasa. Sa pamamagitan ng pagbabasa, tayong mga tao ay natutulungan nitong makapag-aral, mapalawak ang ating bokabularyo, at higit sa lahat makakuha ng iba't ibang perspektibo. Ang pagbabasa ay mahalaga rin sa pagpapaunlad ng ating kasanayan sa pagsusulat at higit sa lahat, mahalaga rin ito para sa pag-unlad ng ating mga intelektual na kakayahan. Dumako naman tayo sa ikaapat na makrong kasanayan na tinatawag na pagsulat. Ang pagsulat ay isang proseso ng pagsusulat ng mga kaisipan o teksto sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga salita sa isang blangkong papel o medium. Ang pagsulat ay isa rin sa mahalagang kasanayan sa komunikasyon. Dahil sa pamamagitan ng pagsulat, naipapahayag nating mga tao ang ating ideya, nakapagpapahayag tayo ng impormasyon, at higit sa lahat, naipapahayag natin ang damdamin natin sa iba. Sa pamamagitan din ng pagsulat, tayong mga tao ay nakakapagpahayag ng ating kaisipan, kaalaman, at karanasan sa mga bagay. Ang pagpapahusay sa pagsusulat ay nagbubukas din sa ating mga tao ng maraming oportunidad at higit sa lahat, ito ay nagpapalakas ng ating komunikasyon at ng ating ekspresyon. At ayan ang tinatawag nating apat na makrong kasanayan. Muli, ako si Raiha de los Reyes mula sa First Year St. Agnes of Montepulciano at nawa ay marami kayong natutunan sa mini vlog na ito. Bye!